Wait, wait, wait. Gusto mo bang mag-travel from Manila to Korea, Japan, and Taiwan nang walang visa required? And kung from Manila ka, no flights needed din. Kung oo, i-cruise mo na yan with Costa Serena. Sa previous video natin, diniscuss ko yung Route one and Route two na pupunta ng Japan and Taiwan. Pero if gusto nyong pumunta sa Jeju Island sa Korea and Fukuoka naman sa Japan, pwede rin yon. Ito naman yung Route three. March nine to nineteen naman yung sailing niyan. And yes, eleven days, ten nights yan. So from Manila to Keelung, Taiwan, tapos magfu-Fukuoka, Japan, overnight doon yung barko. Tapos magmo-move naman to Jeju Island sa South Korea and then pabalik ng Manila. Pangmalakasan na to. Mas mahal kasi mas matagal. Pero ngayong October, may early bird promo sila. Ang pinakamura ay nine hundred thirty U S D or roughly fifty-four thousand two hundred fifty pesos per person. Kung quad sharing yan or apat kayo sa room. Per person na, sulit na sulit na yan kasi bukod sa cabin, included na sa presyong yan ang lahat ng meals mo sa barko, breakfast, lunch, dinner for eleven days and ten nights yan ha, and unlimited yan. Pwede sa buffet and pwede rin sa full-service restaurants on board. Pati access to most amenities ng barko like swimming pools and nightly entertainment sa theater nila. And isipin mo, sa presyong yan, nakapunta ka rin ng Korea, Taiwan, and Japan. Pero yan lang yung cruise fare ha. Ito pa yung mga kailangan nyong i-budget. So let's say na yung cruise fare na kukunin nyo is yung pang quad sharing na interior room. So that's fifty-four thousand one hundred. Tapos yung port charges na two hundred thirty-five U S D, yung travel tax na one thousand six hundred twenty, and yung gratuities na sixteen dollars per night. So ten nights, that's nine thousand three hundred pesos in total. And yung Japan arrival tax na five hundred seventy pesos. For a total of seventy-nine thousand two hundred ninety pesos per person. Yan yung minimum na kailangang bayaran ha. Hindi pa kasama dyan yung mga optional na expenses like internet on board and yung gastos pag bumaba ka ng barko sa Jeju, sa Fukuoka, or sa Keelung. Yes, pwede kang bumaba kahit walang visa. Pero if gusto nyong makatipid, pwede nyo ring i-D I Y. Baba lang kayo ng barko and explore on your own. Yan usually yung ginagawa namin. To book, just approach a travel agency na may ganitong logo. Or if may suking agency kayo, ask nyo lang sila if part sila ng Choose Premium Network. Ito kasing Choose Premium yung nag-charter nitong Costa Serena. Bihira lang magkaroon ng ganitong sailing, so i-grab mo na. And follow for more travel tips!